Dito kayo kakain sa R&N Karenderia and Refreshment. Yan. Masarap dito. May ice cream, may coffee, may shake, may sari-sari store pa. Dami kayong pagpipilian dito. Gusto nyong merienda at kakain po. Ito po ang may-ari. Tindahan?
R&N Karenderia.
Dire sa
Del Carmen, Purok 5, Siargao Island.
Siargao. <laughs> So dito po kami ngayon kakain, mga ka-owner. Hi mga ka-owner, good morning po, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Siargao. Kakain po kami sa Karenderia. So papakita ko po sa inyo ang kanilang mga ulam. Ayan. Makarelate tayo kasi tayo din ay nagkakarinderya. So tingnan natin ang ulam nila.
Ay, 100, ay 120. Balbakwa, ma'am.
Pila ang serve?
Morning, ma'am. Ay 100, ay 120.
100. Pork?
Ari lang aton lino.
Beef, ma'am.
Beef na siya. Ah, oo.
Pusit.
100 ang isang slice.
Pork sisig ng Siargao.
Magkano ang serve?
Ari lang ato.
Ay, pusit?
100 ang sir.
Wow, may pusit. 100 ang serve. Oh, may seafood sila. Oh, may tahong.
Ito, ma'am, isa.
Magkano ang seafood? Tahong?
100.
Ah, so 100 lahat ang ano, serve. Oh, wow, may sitaw. So may pila ning pinaksiw?
Oo.
Magkano ang pinaksiw?
Tag 50, ma'am.
50. Wow, may chor mawawala, may talong, tortang, may kilawin.
Sakto jud mo nag-una mo, ma'am, kay silom siguro daghan nagtao.
Ay, oo, no.
Ito na, ma'am. Asa po yung table mo, ma'am, para malagay ko na.
Timing. Diyan lang sa may lalaki. Wow, humba.
Mapakso ka, ma'am, din, ma'am.
Basoy. Saan yung basoy?
Beef, ma'am. Kanang unod.
Beef. Isda. Sinigang na baboy. Kung saan nga isda, ma'am?
Yellowfin.
Isa daw. So yan po, no, mga ka-owner, yung order namin ay pusit. Then, masarap po ang kanilang pusit. 100 pesos po ang isang order.
Tatlong rice, then sabaw.
Then, nagsabaw lang po ako kasi Holy Week. Then, sa mga kasamahan ko po ay nag-order sila ng kilawin at saka pork sisig. Then, meron pong beef balbakwa. So, kung papasyal po kayo sa Siargao, ay dito po kayo kumain sa R&N Karenderia. Masarap po ang kanilang mga ulam.
Rice? Ah, sa isda?
At saka, mura lang po. Yan. So, yan po, sa susunod ko pong vlog ay abangan nyo po ang day 2 namin kasi dito din kami nag-lunch. So, thank you for watching, guys!
Order ng marami.